Punta naman tayo dyan sa Marikina. Ang mga bibisita daw sa mga sementeryo dyan sa lungsod ay inaasahang mas marami ngayong taon. Ang detalye ng balitang yan ihahatid ni Arch 52 Edniel Parrosa. Edniel?
Ka Jerry at Ate Tina, inaasahang hindi lang doble kundi halos triple ang posibleng dumagsang dadalaw sa mga sementeryo dito sa lungsod ng Marikina para ngayong undas. Ayon mismo kay Mayor Maan Teodoro, posibleng umabot sa 600,000 na katao itong magtutungo sa Loyola Memorial Park, maging sa Barangka Public Cemetery at tatlo pang pribadong libingan sa syudad. Mula ito sa higit sa 260,000 peso na katao <laughs> na bumisita sa mga sementeryo noong nakaraang taon. Batay na rin sa panayam ng DZRH News sa Marikina City Police. Paliwanag ni Police Colonel Jenny Tecson, officer in charge ng pulisya, katapat kasi ng Todos Los Santos ngayon 2025 ang long weekend. Kaugnay nito ay naka-full deployment na ngayong araw ang Marikina PNP dito sa Loyola Memorial Park at iba pang mga pangunahing libingan. Nagtayo na rin sila ng command center dito sa tapat ng nabanggit na sementeryo, katuwang ng Marikina City Rescue 161 at iba pang kawani ng lokal na pamahalaan. Sa loob, kanina ay nakita natin unti-unti na rin dumadami itong mga dumadalaw habang unti-unti lang din itinatayo yung mga stalls dito. Palibasa ito kasi private cemetery. Eh, may mga food stalls na itinatayo dito sa loob ng libingan tuwing panahon ng undas.
Ah, pwede. Pwede dyan ang food stalls. Oo.
Pwede. At may ano rin dito, may talagang may mga brand din.
Mm.
May Jollibee tayo nakita,
Aba, talaga?
Wow.
May drive-thru?
Chowking, UQ, ayan.
Oy.
Oo, hindi tayo sponsored ha, hindi tayo sponsored.
<laughs>
Nakita lang natin, ha.
Ah.
<laughs> Ay, walang pinapalagpas.
Pizza, may pizza ba yan?
<laughs> Yung sinasabi ko kanina.
Meron, may pizza.
<laughs> May shawarma.
Shawarma, oh, shawarma, kompleto.
Oo, marami
Wow,
Oo, kompleto.
nga eh. Ayun oh.
talaga naman.
Marami, pero itinatayo pa lang simula, oo, itinatayo pa lang ngayong morning.
Ginutom tuloy ako ah.
Malamang bukas talagang fully ano na to, operational na yung mga stalls dito. Ang bago dito, ka Jerry at Tati, na napansin natin ngayong taon ay binago yung entry at exit points itong Loyola. Yung kanyang main entrance ay hindi mo na pinapasukan dito at naglagay ng ibang papasok doon sa kabilang gate. Ito ay para masiguro na yung pinaka-flow ng mga sasakyan, dahil nga private ito, pwede yung sasakyan kasi sa loob eh, ay magiging isahan lang din yung direksyon o pasok at labas.
Oo. One way, one way. Oo, tama.
Sa labas naman itong Loyola Memorial Park, abiso natin doon sa mga motorista na hindi naman papasok ng libingan, eh one way na rin itong A.
Mm.
Bonifacio Avenue dito sa tapat ng Loyola. Ibig sabihin, yung mga galing doon sa looban, palabas dito sa may Katipunan area o Cubao sa Quezon City, ay hindi na muna makadadaan dito sa A. Bonifacio. Maghanap muna ng mga alternatibong ruta sapagkat dinesignate itong lugar na ito para doon sa mga private motorists na papasok dito sa Loyola Memorial Park. Yan ang sitwasyon dito sa Lungsod.
Edniel?
Yes, ate.
Oo, madalas na papansin natin na kasalukuyan o pagkatapos ng undas, yung mga basura, no, nagkalat. Kamusta? Meron ba diyang mga trash bin? Mga saan ba ang tapunan dyan? Marami ba? Yun kasi problema madalas eh, no? Walang matapunan ng mga dumadalaw sa kanilang mga yumaong mahal sa buhay.
Oo,
Kaya kung saan-saan na lang tinatapon.
dito naman palibasa eh, private cemetery nga ito, may kalakihan nga lang. Hindi naman siya ganun ka problema, ating Tina. Mas ano rito, ang concern dito lagi yung ano eh, yung flow ng traffic o ng mga sasakyan eh. Yung mga ganong problema gaya ng basura, hindi naman, kagaya dyan sa mga videos natin, malinis pa naman ngayon.
Malinis, oo.
At nandito naman yung ano, yung Marikina LGU at maging yung mga ano, yung mga kanilang mga kawani at malamang may mga designated ditong mga tapunan din ng basura. Malinis dito sa Loyola Memorial Park at we expect na by tomorrow ay dadagsay na ito ng mga mahal sa buhay ng mga yumao at maging yung mga celebrities o mga kilalang personalidad. Kaya dito nakalibing, kahapon pinuntahan natin si Katya Deli, si Tia Deli Magpayo at nakita natin mayroon ng bulaklak doon sa kanyang area dito sa Loyola Memorial Park. E malamang yan by this weekend, eh mas marami pang magtutungo doon sa iba pang mga kilalang personalidad tara dito sa nabanggit na libingan.
Okay.
Sitwasyon dito sa lungsod ng Marikina, ako pa rin si Edniel Parrosa ng DZRH. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.